Okay, so what is up mga ka-hardcore, and we're back. Katatapos ko lang magliha ng pino. So ayan ang kinalabasan ng ating headlight. Parang Predator ba? Oh, wala yung duksungan. Kahit anong duksong dyan, isang buo lang yan nakauling. Walang tornilyo. So nakatipid tayo ng ilang gramo na bigat. Ngayon, bumawi naman tayo dito. Oh. Naka-embossed yan. Ganda ba? Ano kinalabasan? Tapos yung lens natin, syempre nakatint yan ng honeycomb carbon. So parehas ng ating ano, ng ating sasakyan, ganyan din. Naka honeycomb din. Tsaka sa unahan. Dito. Yan, naka honeycomb. Ganyan yan pag tinatamaan ng liwanag, oh, ang ganda. Okay, so sunod is itong ating upuan. Yan yung upuan natin yan. Naka patong na ulit, panibagong layer na ulit para kumapal. Tapos naka-forge. Naka-forge yan. So lilihain na lang natin yan. Shout out. So lilihain na lang natin yan. And ayan. Sobrang kapal na niyan kasi upuan yan. And lalagyan natin ng, alam niyo yung tank grip, yung dinidikit sa tangke ng big bike. Lalagyan natin yan dyan. Hindi tayo maglalagay ng kutsyon kasi pag naglagay tayo ng kutsyon, tataas siya. Okay. So, next thing is that ito is bababa ng kaunti. Magpapagawa tayo ng tambutso na parang stock. Pero syempre gawa sa yero para magaan. Tapos ang butas niya parang stock na stock lang talaga. Tapos ito, 51 kasi ito. Ang gagawin natin is pasimula dito sa puno, 51 na yung gagawin natin dyan, 51. Tapos dito yung sunod mas malaki. Tapos mas malaki pa. Ang magiging tubo na ito is ganito na kalaki. Yan, ganyan kalaki ang butas niya. Ganyan kalaki yung pasimula hanggang dito. Sa duksungan yan. Yun.
And yung headlight natin nga pala is ang nagkakapit yan. Ito lang carbon fiber na ito ang pinaka-bracket natin. Yan. Since vacuum natin yan para tumigas, may 4 or 5 layer ito. Itong gitna, itong joint niya. Yan. 4 na tornilyo, titanium bolts. Tapos syempre dito sa ilalim hindi naman kita yan, kaya stainless na lang doon sa ilalim. So, nakikita nyo wala pa tayong wirings dyan. Yan o, nilagyan ko lang ng tape para hindi pasukin ng alikabok yung mga butas. Kasi gusto ko makita kung anong forma niya. Yan o. Para tumaas at bumaba yan, na ayun, meron dito tayong tornilyo sa ilalim. Yan. So pag niluwagan natin yan, titingala siya ng konti. Ma-adjust pa rin siya. Adjustable pa rin siya. Tapos sa tapaludo niya, wala pa tayo na ikabit. Magagawa pa tayo carbon fiber din. Siyempre, ang pangit naman kung chapsuy, di ba? Dapat carbon fiber lahat. Tapos yun, ika-carbon fiber pa natin yun. Gagawin na nating hulmahan yan. Yun, yung plastic na yun. Yun lang. Ito, carbon fiber yan, oh. Oh, medyo magulo pa. Pero paglilihan yan, ang papatagalin tayo. Patay tayo dyan. Okay, so buhayin natin. Tanggalin ko muna ito kasi medyo basa pa yan. Tabi ko lang. Tapos, buhayin natin to. Testing. Oh, kalog ang camera.
Naalis, naalis. Kakarindi. So labas tayo mamaya, testingin natin yan. Pero hindi ko muna ito kakabit. Ito muna, dito muna ako upo. Pwede namang upuan ito siguro eh. Testing tayo sa labas para at least mapandar-andar naman natin yan. Tapos ayun. Let's see. Bago lumubog totally yung araw. Labas tayo. Sheesh, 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 sheesh. Pwede na, pwede na. Mamaw na. Ang dali namang buhayin, di ba? Parang ano lang, mas malambot pa siya sa ano, sa Raider na naka PCC. Ang daling buhayin. Depende pag nasanay kayo. Anyway, so ayun, labas tayo mamaya. And I think hanggang dito na lang muna. Tapos ayan, yan yung progress natin. Anyway, ito pa pala. Kung nakakaalam kayo kung saan makakabili tayo ng ganito, ng clutch cable na mas maigsi, tapos pang anong motor, ang gamit kasi natin ay pang Kawasaki Barako. Ayun. Kawasaki Barako yan. Palitan natin ng mas maigsi. Tapos naipit kasi doon, naipit. Ang gusto kong gawin ay hindi ito naipit. Hindi ko lang alam kung saan ko ilalagay. Pwede siya pag nakaganyan, hindi siya naipit. Pag ano siya doon, dikit. Kaso, ang balak ko na lang dito ko ipadaanin. Doon, sa labas ng ito. Konti na lang, magic lowered. Magic lowered, isasagad natin doon. 2 inch siguro. Yung mga magic lowered natin to. So, manonood pa ako sa YouTube, hindi ako maalam. Marunong lang ako sa ano, sa mga bracket-bracket sa monoshock. Pero dito sa unahan, hindi pa ako marunong. Mag-aaral pa, tapos banatan na natin. Yun lang. At palit tayo ng gasolina. Kaya ito madaling paandarin. Ang gamit natin gasolina dito ay green. Ang dali-daling gas ano yun. Ang daling paandarin. Pag blue o kaya pula, ang hirap buhayin, palyado. Tapos pag green, matino. Eh di dun tayo sa green, di ba? Alam ka namang pakahirap tayo.
Okay, so ayun lang. At dito ko ngayon sa Cavite. Kung sino mang naandyan sa Cavite, nandito ngayon, labas ako ngayon dito sa may parting General Trias. Tapos kita-kits tayo sa daan. Hindi ako pwede magpagabi kasi tingnan nyo ang ating headlight. Wala pa yung ilaw, ikinabit ko lang. Butas pa yan. Nilagyan ko lang ng tape para hindi pasukan ng alikabok. Yan. So meron na rin yan tubig, okay na rin yan. Kailangan nating i-test run. Tapos, kumbaga break in, break in ng kaunti. Okay naman na yan. Oh, ganda na ng tingnan. May tindig na. Headlight lang ang nagpabago, oh. No. Sheesh. Laki din ng radiator. Pwede na rin ang radiator. Tapos, syempre, lalagyan natin ng flaring sa tabi para maitago-tago ng kaunti yung makina natin na pang-scam. <laughs> Anyway, so ito hanggang dito na lang muna ulit. Tapaludo, ikakabit natin. Tapos, labas tayo mamaya. Ayun, bye-bye. Wala pa yung speedometer. <laughs> Sheesh. Hoop!